Standing ovation mula sa ating power judges at sa lahat ng mga kapamilya natin.
Tatay, ang galing mo!
Emosyonal si Tatay Cardo.
Thank you, Lord! Thank you, Lord!
Hindi naman kami nag-perform pero lahat kami pagod na pagod. Grabe, ang sakit ng puso namin. Tatay Cardo, sobrang emotional siya ngayon. Okay, hinga muna kayo. Okay, Tatay. Tatay, bago lahat, gusto namin malaman, ano tumatakbo sa isipan niyo? Anong umiikot sa isipan at puso niyo ngayon?
Ginagawa ko ito para sa akin na po, sa aking pamilya ngayon nandyan. At sa lahat ng tao sumusuporta sa akin ng
Maraming maraming salamat po sa ipinakita niyong talento. Ngayon, hingin natin ang komento ng ating mga judge. Unahin natin ang judge na hindi namin alam kung ilang beses nag-wow, nag-wow, Judge Donnie.
Hindi ko alam kung anong sasabihin ko eh. Kasi, golden buzzer. Una pa lang, sobrang emotional niyo na, tatay. Alam namin kung gaano kalaki ito para sa'yo. And alam nyo, ako po magpapasalamat sa inyo. Salamat po dahil sumali kayo ng Dahil po sa inyo, nakaka-proud maging Pilipino. Saludo po. Mabuhay. Mabuhay po kayo.
Thank you so much, Judge Johnny. Pakinggan naman natin ang naluha talaga si Judge Kath.
Tatay Cardo,
Hello po.
ramdam namin yung tension mo and alam ko kung gaano kahirap i-contain po yun para magawa niyo yun. Pero alam niyo, kasabay niyo kami lahat nagdadasal na sana magawa mo and nagawa niyo po. Congratulations! Deserve niyo po lahat na nakukuha niyo ngayon. And sa lahat na nanonood, Pilipinas, nasa inyo na yan. Alam natin lahat na deserve ni Tatay Cardo ang makarating sa finals. Tulungan natin siya. Baguhin natin ang buhay niya. Tatay, congratulations po. Maraming salamat po sa pagsali niyo dito sa Pilipinas Got Talent. What an honor po.
Thank you, Kath. Boss FMG.
Alam mo, in the last 7 years that we have been showing Pilipinas Got Talent, wala pa akong nakitang ganyang kagaling na ang galing-galing mo. Wala akong masabi.
Maraming salamat, Judge FMG. Hindi ko alam, naluha talaga dito ng todo si Miss Eugene. Ako nga hindi ako anak ni tatay, pero talaga, Judge Eugene, ano naman? Asawa mo ba si... <laughs> Sobrang iyak natin dalawa.
<laughs> Pamilya pala.
Pamilya kami pala yung mag-anak.
Judge Yuge.
Totoo naman. Cardong Trumpo, kilala kita. Kilala ko ang mukha mo. Ikaw ang mukha ng Pilipino. Thank you po, ma'am. Salamat po. Nagsusumikap, hindi sumusuko, ginagamit ang regalo, ang talento. Hindi gumagawa ng masama. Pinaikot-ikot mo ang turumpo. Handa ka na bang umikot ang buhay mo?
Maraming salamat, Judge Eugene. Alright, handa ka na bang umikot ang mundo mo?
Yes po. Yes na yes.
Yes na yes! At kung gusto nyo tulungan si Tatay Cardo na dumiretso sa Grand Finals, all you have to do.
Yes, at gusto nyo umabot sa Grand Finals, huwag kalimutan, i-click ang picture o pangalan ni Cardong Trumpo!
Muli, Pilipinas, palakpakan po natin, Tatay Cardo!